May nag-comment nga pala sa atin, mga bossing. Bakit daw nagpapa-carbon pa, eh bibigat din naman yung pyesa? Sagutin lang natin, mga bossing. Una, totoo naman na bumibigat yung pyesa pag sa skinning process. Pero meron kasi tayong tinatawag na molde tsaka infusion process. So yun naman, ginagawa natin sa ibang mga panels. So yung molde, lalo yun, ginagawa natin yan sa mga pangsasakyan. Pero kasi pagdating sa mga motor, sa scooter, or sa mga maliliit na units, bihira tayong mag-molde. Kasi una, pricey yung pinaka-pyesa. Pangalawa, paggawa ng ganyang molde, medyo matagal siya compared sa skinning. Pangatlo, hindi mo naman na kailangang mag-alala sa pag-angat ng carbon pagdating sa skinning process kasi may warranty naman kami na sasalo kung ano man yung maging problema ng pyesa. Pang-apat, depende na lang kung gusto nyo talagang gumastos, mga bossing. Pwedeng-pwede kayong magpagawa sa amin ng mga molde or infusion na process para sa mga pyesa nyo. Pero syempre, yung price nun, lalayo na sa skinning process natin. Kasi kung for aesthetic use lang naman, hindi naman tayo kakarera, wala naman pong problema sa skinning process kasi once na dito rin naman kayo sa shop nagpa-install, lahat pati yung fittings, yung pagkakasalpak ng pyesa dun sa unit nyo, maayos po natin yan. Hindi po kayo lalabas ng King Carbon na shop nang hindi po maayos yan. And kung may sakaling di naman kayo nagustuhan, pwede rin kami, magpapalit kami ng pyesa para magustuhan nyo yung pyesang i-release po namin. Kaya kung ikaw gusto mo na mas magaan, pwede naman yan, magmo-molde kami para sa'yo. Pwede tayo sa manual layup or sa hand layup na process, pwede rin tayo sa infusion process. Pero kung sakaling yung wala ka namang problema sa weight reduction, pwede rin naman tayong gumawa ng skinning process. So message nyo lang kami sa King Carbon Valenzuela. Ayun yung Facebook page namin. At kung gusto nyo makita kung ano yung pinaka-weight sasalpak nating pyesa, pwede nyo kaming i-waze King Carbon Production para makita nyo ng personal yung mga pyesang ikakabit natin sa unit o sa kotse mo. Ngayon lang, mga bossing.